Yes, good afternoon. So for today's vlog guys, so ipapakita ko naman sa inyo ang trabaho natin ngayon. So magdidilig tayo sa ating mga tanim kasi grabe kainit, no? So grabe. So bago ang lahat guys, so i-shout out muna natin yung mga viewers natin. Most especially Sir Cha the Farmers, ang gurong magsasaka ng Tubod Sibonga Cebu. And also Sir Pino Yangorin Caminadi. Personal sir. And also shout out ni DJ Macho Macho Bibo of Win Radio 105.7 Win Radio. And also shout out ni Jimmer Putistas Milihor, aka Thunder Ori. Shout out go. And also shout out ni Russell Koo, Boss Russell. And the same time shout out ni sa paring Edmond Discartin and also Jimboy Taghoy of Lapu-Lapu and Ate Remy Agipo og Richie Almuchi. Ang shout out ni Boss Junjun and Ate Chucky. Shout out sa ni Boss Allen Inayawan, Boss Allen. Shout out. And shout out ni Leslie Intervention sa Ronda. And also shout out sa akong sis diya sa Ronda, si Evelyn Intervention and Marlene Intervention Amatong. Shout out mga sis. And diya sa Lapu-Lapu, shout out ni Ami Abindan Intervention. So shout out. Also shout out ni Randy Cortez Kamanglio Idol. Shout out. So sa ngayon guys, so ipapakita ko sa inyo ang trabaho namin, no. So yung anak ko nagdidilig dito. So let's go. Yes, good afternoon. Welcome back to my channel, no? Boss Ayan Vlog. So, yan. So nagdidilig tayo sa ating mga tanim. Na yung mga ito, hindi bago to, mga 1 month na to, pero hindi siya naka ano, ari, mga 25 days. 25 days na to siya. Ito bago lang to. Mga 15 days pa to, no? So diniligan ng ating anak yung Anak natin ay ano, matuto ng magtulong sa atin. So thank you Lord. Sana tuloy-tuloy ito. <laughs> Hindi na tayo mag-ML. <laughs> Katawa man. <laughs> So dito, ito yung alagbati guys na isang nasa 40 days na. So nakaharvest na tayo nito na almost 100 kilos, no. Kay first harvest natin is 30 kilos and then second harvest is 70 kilos. So sa nakikita nyo, maganda pa siya, hindi pa siya ano, hindi pa, wala pang mga ano, yung mga may butas-butas yung ano, yung tinatawag lang tagata na wala pang ano, mga taya, no? So maganda pa siya, no. So sana tuloy-tuloy itong kagandahan niya, no? Yan. So kaninang alas 4 ng umaga, wala na, nadiligan na to. Ngayong hapon, ito naman yung mga ano, bagong tanim natin, yung mga nasa edad 25 days, no. Hindi pa siya masyadong naka salingsing guys, kasi ano, yung natanim natin is maikli, no. So ito. So binisita tayo ni Boss Dado guys. Boss Dado! Boss Dado in the mix. <laughs> Oh yeah. So, ayan, binisita tayo sa kapwa natin farmers guys. <laughs> Yan, kailangan talagang diligan. Oh, dagko na. So, agi bubuan sa noy. Dito. Oh, grabe kainit sa ngayon karon oy. So ayan guys, sa nakikita nyo guys. So i-update lang ko kayo na marami na tayong na-harvest nito. I-update ko lang kayo guys. So binisita tayo ni Boss Dado. <laughs> Ang ano, kapwa natin, co-farmers natin, no? So yan guys. Thank you so much guys. Yan lang ang ipapakita ko sa inyo. So ayan po, sa nakikita nyo, no. So parang ano, dami tayong trabaho. So kung sino pa bago sa ating channel, so please follow and share, like Boss Ayan Vlog, and please subscribe my YouTube channel. Thank you so much. God bless and enjoy.